Naisip mo na ba, habang tumatanda, kung bakit parang unti-unting nagbabago ang paraan ng pakikitungo sa iyo ng mga taong pinakamalapit sa iyong puso, lalo na ng iyong mga anak? Minsan, hindi mo agad mailarawan ang nararamdaman, pero may kakaibang bigat sa dibdib kapag napapansin mong parang may mga bagay na hindi mo nakontrolado, kahit simpleng desisyon lang sa araw-araw. Karamihan sa atin, tahimik lang na tinatanggap ang mga pagbabagong ito, iniisip na bahagi lang ito ng pagtanda. Pero, kaibigan, hindi ibig sabihin na ito ay banayad ay hindi na ito nakakasakit. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na ginugol mo ang buong buhay mo para buuin, ang iyong dignidad. Ang dignidad na ito, na siyang pundasyon ng iyong pagkatao, ay dapat mong mapanatili at maprotektahan, anuman ang iyong edad. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas ang ulo, kundi tungkol sa paggalang sa sarili at sa karapatang mamuhay ayon sa iyong kagustuhan. Magsimula tayo sa isang karaniwang senaryo. Napansin mo bang may mga desisyon na ginagawa para sa iyo nang hindi ka tinatanong? Maaaring maliit lang, tulad ng pagpili ng damit, pag-order ng pagkain, o pag-schedule ng appointment, pero kapag paulit-ulit na, parang unti-unti kang nawawala ng boses. Sa una, iniisip mo, siguro, gusto lang nilang tumulong. Pero habang tumatagal, parang lumiliit ang mundo mo. Hindi mo na napapansin, sinusunod mo na lang ang agos, at ang mga bagay na dati mong pinaninindigan ay tila naglalaho. Hindi ka nag-iisa. Maraming nakatatanda ang nakakaramdam ng ganito, na para bang unti-unti silang nawawala sa sarili nilang buhay. Minsan, mas madali na lang hayaan ang iba na magdesisyon, lalo na kung ang mga anak ay abala at tila alam na ang lahat ng sagot. Pero, kaibigan, mahalaga pa rin ang iyong opinyon, ang iyong kagustuhan, at ang iyong karapatan na magdesisyon para sa sarili mo. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi nangangahulugang isusuko mo ang iyong otonomiya. Sa mga ganitong sandali, mahalagang paalalahanan ang sarili, may karapatan pa rin akong pumili. May boses pa rin ako. Hindi mo kailangang makipagtalo o magalit. Maari mong sabihin ng mahinahon, salamat sa pag-aalala, pero gusto kong ako ang pumili. Ang simpleng pagpapaabot ng iyong saloobin ay isang hakbang sa pagpapanatili ng iyong dignidad. Isa pang mahirap tanggapin ay kapag nararamdaman mong parang pasanin ka na lang. Hindi ito laging lantaran. Minsan, isang buntong hininga lang kapag humingi ka ng tulong, o kaya ay isang mabilis na tingin na parang abala ka lang. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na senyales na ito ay nag-iiwan ng marka. Parang biglang naging obligasyon na lang ang presensya mo, hindi na kagalakan. Pero tandaan mo, ang halaga mo ay hindi nasusukat sa kung gaano ka pa kapakinabang sa iba.
Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo para lang manatiling mahalaga. Ang iyong kwento, ang iyong pagmamahal, at ang iyong presensya ay may bigat, hindi dahil sa kung anong naibibigay mo, kundi dahil ikaw ay ikaw. Kung nararamdaman mong parang naliligaw ka na sa buhay ng iyong mga anak, o parang kailangan mong kumita ng karapatan mong dumalo o magsalita, panahon na para marahan mong ipaalam na mahalaga ka pa rin, hindi lang bilang magulang, kundi bilang isang tao. Minsan, hindi rin natin namamalayan na ginagamit ng iba ang pagkakasala para kontrolin ang ating oras o pera. Maaaring sa mga simpleng hiling, o sa mga salitang, naisip ko lang na gusto mong tumulong, o pagkatapos ng lahat ng nagawa ko para sa iyo. Minsan, napipilitan tayong sumang-ayon, hindi dahil gusto natin, kundi dahil ayaw nating makasakit ng damdamin. Pero, kaibigan, may karapatan kang tanungin ang sarili mo, ginagawa ko ba ito dahil gusto ko, o dahil pakiramdam ko ay kailangan ko? Ang pagtanggi ay hindi kawalan ng pagmamahal. Isa itong paraan ng pagprotekta sa sarili mong kapayapaan at dignidad. At huwag kalimutan ang tungkol sa privacy at personal na hangganan. Kahit anong edad mo, karapatan mong magtakda ng hangganan, kung kailan, paano, at saan papasok ang iba sa iyong buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging misteryoso o ayaw makihalubilo. Ito ay tungkol sa paggalang sa sarili mong espasyo. Kung may mga anak o kaanak na basta na lang pumapasok sa kwarto mo, o nag-aayos ng gamit mo ng walang paalam, mahinahong ipaliwanag kung bakit mahalaga sa iyo ang iyong privacy. Ang dignidad ay hindi isang bagay na kusa na lang mawawala habang tumatanda. Ito ay isang bagay na dapat mong panghawakan, protektahan, at ipaglaban, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng tahimik na lakas at pagmamahal sa sarili. Sa bawat maliit na hakbang, pagsasalita, pagtatakda ng hangganan, pagpili ng sarili mong landas, unti-unti mong binubuo ang isang buhay na puno ng respeto at paggalang, hindi lang mula sa iba, kundi mula sa sarili mo. Kung naramdaman mong may mga bagay sa video na ito na tumama sa iyong karanasan, magkomento ka lang sa ibaba. Sabihin mo kung alin sa mga sitwasyon ang naging pamilyar sa iyo, o kung paano mo pinanghahawakan ang iyong dignidad. At kung nakatulong ito sa iyo, ipasa mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Hindi sigurado kung paano mag-subscribe? Humingi ng tulong sa isang tao na gawin ito. Gusto namin kayong makasama rito dahil ang bawat kwento mo ay mahalaga. Naisip mo na ba kung bakit, habang tumatanda tayo, parang unti-unting lumiliit ang mundo ng ating mga desisyon? Minsan, napapansin mo na lang na may mga appointment na nakaset na para sa iyo, may mga pagkain na nakahain na hindi mo naman pinili, o kaya ay may mga plano na nabuo na hindi mo man lang nalaman.
Sa una, iniisip mo, siguro gusto lang nila akong alagaan. Pero habang tumatagal, parang may nawawala ang iyong boses, ang iyong pagpili, ang iyong dignidad. Hindi mo kailangang tanggapin na lang ito ng tahimik. Ang pagkakaroon ng dignidad ay hindi nangangahulugang hindi mo kailangan ng tulong. Nangangahulugan ito na nararapat kang pakinggan, igalang, at isama sa bawat desisyon na may kinalaman sa iyong buhay. Hindi ito pagiging matigas ang ulo, ito ay pagprotekta sa iyong karapatan bilang tao. Mahalaga ang maliliit na bagay, ang pagpili ng damit, ang pagsabi kung anong oras mo gustong magpahinga, ang pagdedesisyon kung saan mo gustong pumunta. Kapag paulit-ulit na itong inaagaw sa iyo, unti-unti kang napapaisip, ako pa ba ang may hawak ng buhay ko? Maraming matatanda ang nagdadalawang isip na magsalita, natatakot na baka isipin ng mga anak na sila ay mahirap pakisamahan o maramot. Pero hindi mo kailangang sumigaw para marinig, mahinahon mong pwedeng sabihin, salamat sa pag-aalala, pero gusto kong ako ang pumili. Ang simpleng pahayag na ito ay paalala na ikaw ay may boses pa rin, na ikaw ay naririto pa rin. Isa pang masakit na katotohanan ay kapag nararamdaman mong parang pasanin ka na lang. Hindi ito laging lantaran, minsan, isang buntong hininga lang kapag humingi ka ng tulong, o isang mabilis na tingin na parang abala ka lang. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na senyales na ito ay nag-iiwan ng marka. Parang biglang naging obligasyon na lang ang presensya mo, hindi na kagalakan. Pero tandaan mo, ang halaga mo ay hindi nasusukat sa kung anong naibibigay mo, kundi dahil ikaw ay ikaw. Ang iyong kwento, ang iyong presensya, at ang iyong pagmamahal ay may bigat na hindi matutumbasan ng kahit anong gawain o tulong. Minsan, hindi rin natin namamalayan na ginagamit ng iba ang pagkakasala para kontrolin ang ating oras, lakas, o pera. Maaaring sa mga simpleng hiling o sa mga salitang pagkatapos ng lahat ng nagawa ko para sa iyo. Madalas, napipilitan tayong sumang-ayon, hindi dahil gusto natin, kundi dahil ayaw nating makasakit ng damdamin. Pero, kaibigan, may karapatan kang tanungin ang sarili mo, ginagawa ko ba ito dahil gusto ko, o dahil pakiramdam ko ay kailangan ko? Ang pagtanggi ay hindi kawalan ng pagmamahal, isa itong paraan ng pagprotekta sa sarili mong kapayapaan at dignidad. At huwag kalimutan ang tungkol sa privacy at personal na hangganan. Kahit anong edad mo, karapatan mong magtakda ng hangganan, kung kailan, paano, at saan papasok ang iba sa iyong buhay. Hindi ito pagiging lihim o mapag-isa. Ito ay tungkol sa paggalang sa sarili mong espasyo. Kung may mga anak o kaanak na basta na lang pumapasok sa kwarto mo, o nag-aayos ng gamit mo ng walang paalam, mahinahong ipaliwanag kung bakit mahalaga sa iyo ang iyong privacy. Ang dignidad ay hindi isang bagay na kusa na lang mawawala habang tumatanda.
Ito ay isang bagay na dapat mong panghawakan, protektahan, at ipaglaban, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng tahimik na lakas at pagmamahal sa sarili. Sa bawat maliit na hakbang, pagsasalita, pagtatakda ng hangganan, pagpili ng sarili mong landas, unti-unti mong binubuo ang isang buhay na puno ng respeto at paggalang, hindi lang mula sa iba, kundi mula sa sarili mo. Kung naramdaman mong may mga bagay sa video na ito na tumama sa iyong karanasan, magkomento ka lang sa ibaba. Sabihin mo kung alin sa mga sitwasyon ang naging pamilyar sa iyo, o kung paano mo pinanghahawakan ang iyong dignidad. At kung nakatulong ito sa iyo, ipasa mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Hindi sigurado kung paano mag-subscribe? Humingi ng tulong sa isang tao na gawin ito. Gusto namin kayong makasama rito dahil ang bawat kwento mo ay mahalaga. Nakaramdam ka na ba ng pagkabalisa sa kung paano ka tinatrato ng iyong mga nasa hustong gulang na anak, ngunit hindi mo maipaliwanag kung bakit? Habang tumatanda tayo, nagsisimulang magbago ang dynamic sa ating mga anak. At habang ang ilan sa mga pagbabagong iyon ay natural, ang iba ay maaaring tahimik na masira ang iyong dignidad, ang iyong pagsasarili, at maging ang iyong pakiramdam sa sarili, kadalasan ng walang sinumang nangangahulugan ng pinsala. Ngunit dahil lamang sa ito ay banayad ay hindi nangangahulugan na ito ay hindi nakakapinsala isa. Ang video na ito ay tungkol sa pagprotekta sa isang bagay na ginugol mo sa iyong buong buhay sa pagbuo ng iyong pagkakakilanlan. Pag-uusapan natin ang tungkol sa limang partikular na bagay na hindi mo dapat hayaang gawin sa iyo ng iyong mga anak habang tumatanda ka. Ang mga ito ay hindi lamang basta-basta na mga inis. Ang mga ito ay mga pag-ugali na, kapag hindi napigilan, ay maaaring magdulot sa iyo ng pag-aalinlangan sa iyong halaga o pakiramdam na parang nawawalan ka na ng kontrol sa sarili mong buhay. Titingnan natin ang mga tunay na palatandaan, emosyonal na pattern, at kung paano makakaapekto ang tila maliliit na bagay na ito sa nararamdaman mo sa iyong sarili. At tulad ng mahalaga, tutuklasin natin kung paano tumugon, hindi sa paghaharap, ngunit sa tahimik na lakas at paggalang sa sarili. Sa pagtatapos ng video na ito, maaari kang makakita ng ilang sandali sa isang bagong liwanag. Maaari ka pang makaramdam ng higit na kapangyarihan upang gumuhit ng malusog na mga hangganan, hindi dahil sa galit, ngunit dahil sa pagmamahal sa iyong sarili. Kaya hinihikayat ko kayong manatili sa akin hanggang sa huli, dahil ang mga insight na tatalakayin natin ngayon ay maaaring magbago sa paraan ng karanasan mo sa yugtong ito ng buhay, at posibleng palakasin pa ang relasyon sa iyong mga anak sa proseso. Magsimula na tayo. Numero uno, ang pagkuha sa iyong mga desisyon ng hindi nagtatanong. Ang isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan na maaaring may mali sa iyong relasyon sa iyong mga anak na nasa hustong gulang ay kapag nagsimula silang gumawa ng mga desisyon para sa iyo nang hindi muna hinihingi ang iyong input. Sa una, maaaring parang sinusubukan lang nilang tumulong.
Nag-schedule sila ng mga appointment para sa iyo, sasabihin sa iyo kung ano ang dapat mong kainin, o gumawa ng mga plano nang hindi nagtatanong kung available ka pa nga. At habang ang kanilang mga intensyon ay maaaring nagmula sa isang magandang lugar, ang paraan ng paghawak nito ay maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam na parang nawalan ka ng boses. Habang tumatanda ka, maaaring isipin ng mga tao sa paligid mo na hindi mo na kayang pamahalaan ang mga bagay tulad ng dati. Maaari silang gumawa ng maliliit na aksyon tulad ng pagpili ng iyong mga damit o pag-order para sa iyo sa isang restaurant bilang hindi nakakapinsala. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang maliliit na bagay na ito ay nagsisimulang dumami. Nagsisimula kang mapansin na ang iyong mga kagustuhan ay hindi isinasaalang-alang. Ang iyong mga opinyon ay hindi pinapansin at ang mga pagpapasya ay ginagawa para sa iyo ng mas madalas. Ang mahirap na bahagi ay maraming matatandang matatanda ang nag-aatubiling magsalita tungkol dito. Maaaring isipin mo, well, sinusubukan lang nila akong alagaan, o mas madali na hayaan silang hawakan ito. At sa ilang mga paraan, ito ay. Ngunit sa paglipas ng panahon, isang bagay na banayad ang nangyayari. Magsisimula ka sa pangalawang hulaan ang iyong sarili. Huminto ka sa pagsasalita tungkol sa iyong mga pangangailangan. Huminto ka sa paggigiit ng iyong mga kagustuhan. At bago mo malaman, sinusundan mo ang isang buhay na pinili para sa iyo, hindi ng sarili mo. Ang pag-uugali na ito ay hindi palaging nakakahamak. Maaari itong magmula sa pagmamahal, pagmamalasakit, o pagnanais na tumulong. Pero hindi iyon nagbabago sa pakiramdam. Maaari ka pa ring mag-iwan ng pakiramdam na hindi ka nakikita, na parang wala ng bigat ang iyong boses. At ang pagkawala ng otonomiya, gaano man kaliit, ay lubos na makakaapekto sa iyong kumpiyansa at pakiramdam ng sarili. Mahalagang tandaan na ang pangangailangan ng suporta ay hindi katulad ng pangangailangang alisin ang kontrol. Malaki ang pagkakaiba sa pagitan ng pag-aalok ng tulong at pagkuha. May karapatan kang magsalita at magsabing, "Salamat sa ginagawa mong tulong, pero mas gusto ko na ako na lang ang bahalang humawak nito." Hindi yun pagiging ungrateful. Pinoprotektahan nito ang iyong dignidad. Kung napansin mong nangyayari ito sa iyong buhay, hindi ka nag-iisa. Maraming matatanda ang dumaan sa pagbabagong ito nang hindi nalalaman kung ano talaga ang nangyayari. Maaari mo itong isulat hanggang sa edad o sa pagbabago ng panahon, ngunit sa ilalim ng lahat ng ito ay isang bagay na mas malalim. Ang iyong pagnanais na manatiling konektado sa iyong pakiramdam ng sarili, iyong kalayaan, at iyong lugar sa mundo. At ang magandang balita ay maaari mong ibalik ang kapangyarihang iyon ng malumanay, magalang at matatag.
Hindi mo kailangang magsimula ng komprontasyon. Kailangan mo lamang na muling pagtibayin ang iyong lugar sa mga desisyon na nakakaapekto sa iyong buhay. Magsimula sa maliit, magsalita tungkol sa maliliit na bagay, tumanggi kapag mahalaga ito, at paalalahanan ang iyong mga mahal sa buhay na kaya mo pa rin, maalalahanin pa rin, at naroroon pa rin sa iyong sariling paglalakbay. Dahil ang pagtanda ay hindi dapat nangangahulugang kumukupas. Nangangahulugan ito na nakikita ng mas malinaw kaysa dati. Inaayos ng iyong anak na babae ang iyong mga gamot sa counter ng kusina upang mapadali ang mga bagay-bagay, ngunit hindi muna siya kumonsulta sa iyo, o ang iyong anak ay basta na lang pumapasok sa kwarto mo para maghanap ng gamit. Iniisip na okay lang iyon dahil pamilya naman kayo. Sa una, parang maliit na bagay lang ito. Pero habang paulit-ulit na nangyayari, parang unti-unting nababawasan ang iyong paggalang sa sarili, parang hindi na mahalaga ang iyong privacy, kahit sa sarili mong tahanan. Ang dignidad ay hindi lang tungkol sa malalaking desisyon. Ito ay makikita sa maliliit na bagay, ang pagrespeto sa iyong espasyo, ang pagtatanong kung okay lang ba bago magbukas ng gamit, ang paghingi ng pahintulot bago ayusin ang mga bagay na personal sa iyo. Kung nararamdaman mong parang hindi na ito naibibigay, huwag kang matakot magsalita. Hindi mo kailangang maging matigas o magalit. Isang mahinahong, "Mas komportable ako kapag kumakatok muna bago pumasok," o "Gusto ko sana ako ang mag-ayos ng mga gamit ko," ay sapat na para ipaalam na mahalaga pa rin ang iyong hangganan. Panglima, ang pagbabalewala sa iyong emosyonal na pangangailangan. Habang tumatanda, hindi lang pisikal na tulong ang kailangan natin. Kailangan din natin ng malasakit, pakikinig at tunay na koneksyon. Minsan, abala ang mga anak sa kanilang sariling buhay, trabaho, pamilya, mga anak, kaya hindi nila napapansin na ang simpleng pag-upo at pakikinig sa iyong kwento, o ang pagtatanong kung kamusta ka, ay napakahalaga. Kapag paulit-ulit na hindi natutugunan ang emosyonal mong pangangailangan, parang unti-unti kang nagiging invisible. Parang ikaw na lang ang laging nagbibigay, pero bihira kang marinig. Mahalagang paalalahanan ang sarili at ang iyong mga anak na ang relasyon ninyo ay hindi lang tungkol sa responsibilidad, kundi tungkol din sa pagmamahal, pakikinig, at pagbibigay halaga sa isa't isa. Maaari mong simulan ang usapan sa isang simpleng, "Namimiss ko yung mga kwentuhan natin noon," o "Masarap sa pakiramdam kapag tinatanong mo ako kung kamusta ako." Hindi ito kahinaan, kundi lakas, ang lakas na ipahayag ang iyong pangangailangan at damdamin. Ang dignidad ay hindi kusang dumarating, ito ay pinangangalagaan, pinoprotektahan, at ipinaglalaban sa araw-araw, sa mga maliliit na hakbang at mahinahong salita. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Minsan, sapat na ang isang simpleng pag-uusap, isang banayad na paalala, o isang matatag na pagtanggi para muling maibalik ang respeto at paggalang na nararapat sa iyo.
Bilang pagtatapos, gusto kong anyayahan kang magmuni-muni, alin sa mga senyales na ito ang naramdaman mo na sa iyong sarili. May mga pagkakataon ba na parang unti-unti kang nagiging invisible o parang hindi na napapansin ang iyong mga pangangailangan? Tandaan mo, kaibigan, karapatan mong maging marinig, maramdaman, at respetuhin, hindi lang bilang magulang, kundi bilang isang buong tao. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ipasa mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Sabihin mo sa akin sa mga komento, ano ang nakatulong sa iyo na magpabata kamakailan? At kung hindi ka pa sigurado kung paano mag-subscribe, humingi ng tulong sa isang tao na gawin ito. Gusto namin kayong makasama rito dahil ang bawat kwento mo ay mahalaga. Ang dignidad ay hindi nawawala sa edad. Ito ay lumalalim, tumitibay at lalo pang dapat pangalagaan. Gumawa ng isang hakbang ngayon, gaano man kaliit, upang pangalagaan ang iyong kinabukasan.